Ahlan, شلونكم؟ إن شاء الله كلكم طيبة. So, ngayon guys is ay magde-day off nga ako with my
Hello.
Ngayon ay natuloy na talaga yung labas namin, yung day off namin kasama yung kaibigan ko kahit wala kami mga pera, basta makalabas lang eh. Hindi porket lumalabas ay may pera na, hindi po lahat ganun guys. Kasi yung iba naman ay kagaya sa amin na gusto lang talaga ma-relax at ma-change yung mood namin kasi nga nakakainip din pag palaging nasa bahay lang. At buti naman is pumapayag yung mga amo namin na may day off kami. So lalo na sa akin guys is hindi na naman lumalayas yung mga amo ko. So ako na nag-adjust, ako na yung umalis ng bahay. Char lang. <laughs> At buti na lang talaga is mabilis kausap tong taga-maneho namin, yung taxi driver na kinokontak namin every time na lumalabas kami. At pagdating nga namin dito guys is ay dumiretso na agad kami sa bakery na paborito namin kung saan sobrang masasarap yung mga tinapay nila dito guys is. At bibili lang muna kami ng pandesal para isawsaw namin sa kape, char. O diba na-miss ko talaga yun guys is ha. At ang lalaki ng pandesal nila dito guys is at ang mura pa. So mainit-init pa guys is. Kaya bumili na kami kahit papano eh magkaroon ng laman yung tiyan namin bago kami mag-ikot-ikot. <laughs> Itong kasama ko guys is ayaw niya na sana kumain ng pandesal at magkape. Gusto niyang mag-almusal na agad yung may kanin, ganun. Sabi ko nga naman sa kanya is may nadaanan kami doon na eat all you can. So siya na lang yung mag-order at ako naman yung magkakape with pandesal. So nag-agree naman siya. So madaling kausap ng kasama ko guys is wala yung ano, libog sa ulo. Libog. <laughs> So guys is ito na at pupunta na kami ngayon doon sa kainan namin.
Kain tayo.
Almusal! So, ito lang yung gusto mangyari guys is nagbaon ako ng kape. Nagtimpla ako kasi bibili kami ng ano, tawag dito, pandesal dyan sa favorite naming bakery dito sa Salmiya. Ayan o, ang tinda, ang laki. So, na-miss ko talagang kumain ng pandesal with sausaw. So, kain tayo! Ang sarap! Yung almusal. Pandesal. Walang makakatalo sa pandesal ko. Ayaw mo?
Kain pa ako. Kanin.
Para may pang-vlog tayo. <laughs>
Masarap yung pandesal na.
Ay, magkape dyan?
Mm.
Ah. Ayaw pandesal ko, Jack?
Ha?
Pandesal ko, ayaw mo?
Mamaya.
Walo to, tag-apat tayo, nakatatlo na ako.
Yan lang.
Kumain kami guys na ngayon mag alas 10 kasi wala pa akong almusal. So maglalakad pa kami, maghahanap pa kami ng Casio store dito kasi magpapalit kami ng yung relo niya na Casio. And then mag-iikot-ikot ba? So mamaya bago uwi, kakain muna.
Doon sa kanila na tanong.
Ang hirap naman mag-ikot-ikot ka tapos gutom ka, di ba? So mura lang, sarap, mainit pa talaga siya.
Maayos mo yun. Ano lang yung
Mag-message?
Sila. Ano sila. Saan yung kape?
Baka doon, ay, aba!
Wala ka ng kape?
Parang kang, hey, asan yung kape?
<laughs>
Gusto mo pala eh.
Wala ka ng kape?
Nagdalawa tayong cup. Nakadalawa na ako ay.
Ang laki ng pandesal dito sa Pilipinas ang liit.
Kaya nga, sabihin mo.
Grabe pa naman yan siya.
Ano, lahat na. Kita mo.